Hello guys! Welcome po sa aking YouTube channel. So unang-una po guys, first of all, I would like to say thank you and salute to all na nagsusuporta sa aking YouTube channel, sa mga nag inquire po, nagko-question, sa mga gusto nilang malaman, ayan, tungkol po sa aking videos, ayan, nagsusuporta po. Thank you, thank you so much. So guys, ang ma-share ko po sa inyo ngayon ay kasi marami akong naranasan na nagtatanong sa akin na mali daw po yung email address na nailagay nila upon booking. So, actually guys, wala pong solution doon kasi kung ano po yung email address na nilagay mo, doon po yun magsasend yung itinerary. So, very important po na advice ang maibigay ko sa inyo. Salute po sa aking mga followers na nagsusuporta po sa akin tapos nagme-message na ganitong question. So, una-una po, the first and the last na advice na maibigay ko ay iwasan po ninyo na maglagay ng email na hindi nyo po nabubuksan o yung email na nakalimutan nyo yung password o kaya yung email na mali. Ayan. So, bago nyo po i-confirm, please double check nyo po muna para maiwasan nyo po yung ganitong problems in the future. So, ayan, lesson learned po na pag na-enter nyo na yung inyong email address, kailangan po i-double check nyo kung tama po yung inyong enter bago nyo po i-confirm para wala po kayong problema. So, yan lang po ang masasabi ko sa inyo. Thank you for watching.